Ah.
Yun na.
Ah, ito kuya. Oh. Alam mo bang ginawa, ginabi kami dito? Hindi, hindi namin alam kung baka baka kasi ano eh, para matuwa si Tita Evangeline, nag-ano kami, nag-brainstorming kami, sabi namin ganun, ano kaya dito?
Dapat pa bukas na lang kayo bumili.
Ha?
Bukas.
Pero ito, ito sa tingin ko, magugustuhan mo to at matutuwa si Tita Evangeline dito sa pinabili niya sa'yo.
Hmm.
Gano'n tayo, na, Kuya Son, gano'n tayo nahirapan mag-isip dito?
Ang dami namin pinagpili niyan.
Oo.
Pagtalikod ni tatay ng ganun sapatos, nakita ko.
Yung
four
Kasama namin si Kuya
price.
nine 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 nine.
Angelo, si Teacher Rose,
Hindi, alam mo ba, pinadala nga yung black card ni Tita Evangeline. Nininang mo. O, tingnan mo, ako na nagbukas.
Thank you po. Gagamit na ako.
Hmm.
Wala din po pasok bukas po.
Ha?
Suspended.
Valpriza. Ah, bakit?
Suspended.
Oo, na, nakita ko sa ano, sa Baguio.
Bagyo?
Ay, ganun.
Suspended lahat.
Mm.
Sus! Kala ko makikita na ni Tita Evangeline Ninang Precious mo yung first day mo. Ay, try
Sayang.
Sukatin mo,
mo.
Yun.
Para ano.
sukatin mo kuya.
Black socks po.
Ah, white ba dapat? Hindi, marami namang white.
Ay.
Tignan mo na lang para lang makita ni Ninang. Ni Tita Evangeline.
Ay, naka-black ano ako, slacks.
Kailan ba puti?
Ah, hindi, hindi sila nag-ano kaya.
No.
Kailangan pala puti.
Dapat pala di na kami umatid kanina.
Hindi ko alam. Sa amin black eh. Pero wala naman,
Hmm.
Yung session.
ano?
Inulit yung first session. Kasi maraming umabol ko yun.
Hmm.
Ano yung ano? Ano yung mga napag-aralan ngayon, kuya, sa ano?
Madami po.
Ay, ang ganda!
Sakto lang. Kasi ano eh, manaraw yan kuya eh.
Oh.
Kaya hindi namin pwedeng i-ano yung forty-two. Ginawa namin forty-two.
Tignan mo yung pinag... yung, yung ano natin, brainstorming natin, no? Ang ganda!
Nag-pay off.
Medyo maluwag lang. Sabi siya forty-two eh.
Saan? forty-two?
Oh.
Pero sakto lang.
Hindi.
Oh, try mo kuya, yung dalawa, para makita
Oh, try mo yung dalawa.
Bago pa lang, pag nilakad mo na yan, mararamdaman mo na yung sikip niyan.
ni Tita Evangeline. Hmm. Alam mo ba, naku.
Hindi, wag mo nang pakaigpit kuya. Okay, okay lang yan.
Maluwag yan eh.
Upo kayo.
I-doble mo yung na lang, mag-medyas ka na lang ulit ng isa.
Yun, mahaba to.
Hindi.
Tama lang nasa isip ko.
forty-two. Hindi, narrow kasi yan kuya. Mag, pag nag forty-two ka.
Mm.
Halos nagkasabay lang po kami, mga kaTechRam. Kararating niyo lang din pala.
Galing po kanina, may binalikan lang po kami.
Hmm.
Nakauwi na din po kanina po.
Okay. Gaano ka, ano pala? Gaano?
Medyo malaki pa po.
Ah, pero okay siya. Kasi kung maghapon eh.
Pa, sikip, ma, oo, ma,
Maghapon kasi.
Ako to college.
Pag kasi masikip, di mo na mapapaluwag yan eh.
Hindi tsaka maano.
Kung maluwag, kung maluwag man siya.
Manipis lang yung medyas.
Oo, kung maluwag man siya, i-doble mo na lang yung medyas.
Isa, ito yung black card mo.
Oo nga.
S-Mac.
Nasaan ba yung black card ni Tita Evangeline?
Hipo.
Ni Tita Evangeline. Sabi niya, ingatan mo tong card ah. Hawakan mo ba yung black card?
Tipo.
Kaso bawal ipakita yung ano nito eh. Yung number eh.
Ikaw.
Ay. Saan yung wallet mo? Ilalagay ko yung black card mo. Sige, mama, bukas na.
Yun oh. Oh.
Na, na. Thank you, sana.
Hmm.
Thank you po.
Oh, iyan mo. Hmm. Mag-thank you ka kay Tita Evangeline din.
Thank you, Tita Evangeline.
Iyan mo sintas mo para makita mo ta- lalakad ka dito.
Hmm.
Hmm.
Pwede ka mo na lang ng
Tapos si ganun-ganon mo, oh. Ayan, oh. Ganda. Tapos gaganon-ganon ka, oh. Oh. Ganda. Ang ganda, no?
Opo.
Back to school.
Hmm.
Ako hindi ko naranasan ng ano, yung ganyang mamahaling sapatos nung nag-aaral ako. Kaya kuya, pagbutihan pa. Kung ginagawa mo yung one hundred percent,
Wala.
Wala, wala tinanggal na yan. Kala mo.
uh,
Hinanap niya yung presyo.
yung presyo nakadikit dito, kuya. Ayun, oh.
Nakita ko kanina eh. Puro nine.
Hmm.
Mm.
Thank you po.
Tita Evangeline, thank you. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Hindi ka alam, hindi alam ni Tita Evangeline paano po mapasaya tong bata. Kaya ano, kaya nanginginig tayo paano magpili, baka hindi ano magustuhan ni Kuya, ano?
Yan, oo. Nahirapan kami.
Oo. Yeah.
Hindi, hindi niya narinig question yung sinasabi ko.
Wala, mahirap. Nagpalit-palit na kami ng connection ng hotspot kasi mahina yung signal.
Mm.
Yung akin yata.
Nag, hindi, dun din sa amin.
Hindi, yung kaklase ko, kakuha ko kanina. Sa research.
Malinaw siya.
Hindi ko maintindihan daw.
Oo.
Tita, thank you, Tita Evangeline.
Thank you po.
Thank you po, thank you. Kay Ninang Precious din po, thank you, thank you.
Thank you po.
Mm, God bless. Mm. Mm, masaya ako na ano, kahit papaano bumabalik na yung ano ni Kuya, yung alam niya na, yung konting ano namin. Ano, Kuya Sam?
Kailangan bumawi. Oo.
Oo, kahit saan mo kasi tignan, nasaktan din naman kita.
Hmm.
Kaya, Ano yun?
Pwede ko ulit sa kanila tatay.
Ha?
Yung sa ano po.
Siya, ah, yung ano, um, ganito po.
Entertainment ni tatay.
Hindi, okay lang i-share ko para naman sa church. Eh, ayaw ko sana yan eh. Ah, ganito. Um, tumawag, tumawag ko si Kuya. Tapos sabi niya, gusto daw po nilang mag-enroll sa... Kuya, ikaw na.
Sa Church Audio Masterclass po.
Oh, sige, sabi ko walang problema. Basta sa church. Nung sinabi niya sa church. Basta sa church.
Solicit lang yun, pero fif-
Hindi ba yung solicit ni tatay po?
Hindi, okay lang. Walang problema.
<laughs>
Para sa church at saka sa...
Mm.
Maka, ano sila eh. Kumbaga matututo sila dun eh.
Mm.
Tapos pag, pag paninilbihan pa kay God.
Totoo.
Yung parang, di ba?
Mm. Involvement mo dun sa ministry ni Lord.
Ibig sabihin, gusto mong lalimin yung relasyon mo kay God.
Mm. Tsaka yung pagiging
Doon ako napaproud sa'yo, Kuya.
Ah.
So ngayon, nakikita ko na gusto pa ni Kuya na parang palilimin yung... Kasi isang way yun para palalimin mo yung relasyon mo kay God eh.
Mm.
Kaya ako naman, sobrang natutuwa naman na yung mga ginagawa pa ni Kuya ngayon para makabawi. No? Yeah.
Surprise!
Oh! Yes!
<laughs>
<laughs> Naghihintay mo na yung...
Hindi na. Hindi mo sayang.
Mm. Tita Evangeline, ano, uh, ask me something to, ano, buy something for Kuya Luis.
Kaya
Tingin ko ano?
medyo mahaba lang.
Uh, you want to see?
Hindi man. Nipis lang.
Okay.
Yung ano, medyo ano eh, uh, pwede.
Oh, Tita Evangeline, say thank you to Tita Evangeline. My son.
Pwede bukas, pero try kong
So yun, thank you. Oh, say, thank you na tayo. Thank you po. Thank you, kaTechRam.
Ayun, salamat po mga kaTechRam.
Tita Evangeline, thank you. Ninang Precious, thank you sa love.
Thank you po.
And thank you to my, my son, handsome son, and beautiful Gian. Nihintay po pala ako. Love you po, kaTechRam. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah.